Ano nagawa mo? <laughs> Ay, kain ka na, nag-uwi ka pa.
Oo ah. Almusal ko bukas.
Asan, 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 asan?
Isda.
<laughs> Sarap na sarap yan sa isda. <laughs>
Sayang kasi busog na busog ako eh.
Ubos yung mga kinain natin, no? Wow.
O, paano?
<laughs> Kasya ba sa bulsa?
Bukas ulit. <laughs> Uwi na ako. Meron, parang may tindahan.
<laughs>
Ay, pamisay na uuhaw eh.
Gusto mo magtahi?
Ano laman nito?
Di ba pantahi yan?
Ay, wow.
Ay, totoo pala.
Mamay laruan to.
<laughs>
Totoo. Ay, minsan na may papasyal lang dito. Dinadalasan yung pasyal. Grocery pa ako. Dito lang pala ako pupunta. Hindi naman kayo mahilig sa Mona eh. Pwede na to. Saka na tayo magkita-kita. <laughs> Alis na ako. Bye-bye!
Dito na naman kami sa Lawson. Ay, bibiling ka ba? Wala daw. Ako, wala din akong bibili. Nagbayad lang naman ako ng bill ko sa cellphone. Si Maki, baka merong bilhin. May bibilin ka?
Wala dapat eh.
<laughs>
Pero nakapasok na tayo eh. Na nga lang dapat yung babayaran ko, yung Lawson, yung ano ko lang eh. Amazon eh. Kaya lang, nandito na ako eh. Kaya yung nasa Shein, chinek out ko na.
Chinek out na lahat. <laughs> Mahirap talaga pag lumabas ka eh, no? Pag nasa labas ka talaga.
Hindi na lang ako kakain masyado.
<laughs> We. Kasi yung pangkain mo, ginawa mo ng damit. <laughs> Gumala.
Bago yung green?
Saan?
Oo, bago.
Oo, bago. Ayan, no?
Wala, binili ko yung normal eh. Ayoko na nito, natatabangan na ako.
Monster.
Bago tong green.
Iba-ibang kulay na monster. Monster.
Iba-iba.
Ano mo, tingnan nyo. Ano?
Wasabi.
Wasabi na ano. <laughs> Nagagawa ng mga kasama ko. Ikot lang ng ikot. <laughs> Ay, ako din, ako din. Udon din, udon.
Diba sarap?
Hindi, tatry ko lang.
Sarap yan, sarap.
Ba mo bukas?
Ayan na lang baon natin, oh.
Pero mga spicy din eh.
Masarap yan.
Hindi, try ko to. Ayan. Baon ko kasi panggabi ako bukas kain akong udon.
5 araw na akong kumakain ng udon na street.
Ah, green.
<laughs> 5 araw na ako Nung yakin ako, nag-udon ako.
<laughs> Oh, ah.
Tapos, kanin sa gabi.
<laughs> Magbabayad na tayo. Anong ginawa mo? Umabot na ng 10,000 yan, no?
Ewan ko kasi, sino ba nag-aya sa Lawson?
<laughs>
Pauwi na sana tayo.
Kaya mahirap talaga pag lumabas, eh, no?
Di ba kung hindi ako lumabas, sino?
<laughs> Nakalibre ka nga ng kain. Libre ka nga ng kain, nakagastos ka pa isang lapad.
Oo, sarap ng kinain ko naman.
Eto, gozaimasu. Uwian na. Bye! Kami, dito kami uuwi. Dito banda. Si Maki doon sa kabila. Bye! Till next time. May ganun. <laughs>
Di ba?